Yan, so right mga uragon, good morning. So umaga pa. So six fifty-six pa lang. So sobra ng init, grabe ng init ngayon. Ano, tanan na yung init. So mga bata natin ngayon, no, nagbibistay na sila. So bali yung iba wala pa dahil oras natin ng pagpasok dito, uh, seven thirty. So maga pa. Pero yung kasama natin, oh, ganyan kasi sipag yan, oh. Maga pa nagbibistay na. Para daw dumating man yung mga mason. May isang mason na dumating, yan. May na-imbak na silang mga pinistay. Right, so kasi umpisa tayo ngayon ng pagpapalitada. So bali yung loob na palitada na ng half body pa lang. So kahapon inumpisa nila, ngayon uh, continue asintada kasi umulan kahapon. So syempre uh, palitada na ngayon dahil natapos na natin yung pagbubuhos ng mga biga. Lahat ng mga bubuhusan na buhusan na. Pwera na lang ng flooring dito sa may ano natin, balkonahe or terrace. Di pa nabubuhusan, saka C R. So, siguro baka mamaya mabuhusan na. So ayan. Unti-unti nang may dalawang skill na. Yan yung isa papunta na dito. So punta tayo dito sa loob. Ayan. So ito na lang pa-flooringan yung hinihintay natin para di kasi ma-flooringan to dahil sa mayroon tayong yan, mga nakabris yung binuhusan ng nakarang araw. So patigasin muna natin yung overhead niyan bago natin tanggalin to. Pag patigas na, kasi lalagyan ko na yan ng uh, trusses mamaya. So siguro after one day pa o pwede na maklas niyan para ma-flooringan na rin to. So ipapakita ko sa inyo yung nagawa na nila kahapon na palitada. So ito na umpisa na nila kahapon tong alas, alas dos, inumpisa nila ng palitada. Yan. Tapos to. Yan. So bali yung sobra, paribukada natin para ngayon, uh, kasi inabutan ng ulan kaya pinaribukada na lang natin. Yan. Tapos dito sila naghalo. So bali pala may ito na yung outlet natin. Yan. Ito na yung switch. Uh, magiging trigang to dahil may cove light tayo, pin light, tapos yung center ng ilaw. Tapos yung switch, ayan. Switch, ah, outlet, yan, tugang, tapos outlet din, yan, nakatugang din yan. Tapos dito, yung outlet din. Tapos lusot yan dito sa may kabila, labas. Doon, lusot yan, dalawa. Tapos dito, tapos papagapangin natin yan pababa, papunta dito sa may uh, lababo. Ayun yung lababo natin, papunta yan dyan. So ito na yung papakita ko sa inyo yung para sa tubig naman.
So dito, dito yung C R. Yan, yung ano ng baul. Tapos dito yung floor drain, dito yung floor drain. Tapos dito naman yung lavatory. Yan. So B C Blue para sa tubig na one half. Yan, ginamit natin para sa tubig, linya ng tubig. Yan. So dahil wala tayong fusion, yung paggamit sa P P R, kaya gumamit tayo ng P V C Blue, yung one half para sa ating tubig. Yan, lusot yan doon sa kabila. Papunta dito sa lababo. Yan, papunta lababo. Dito na si Archie. Ayan.
Por pautang.
Ah, utangan agad ah. <laughs> Bilis ng utangan natin ah. So bukas Sabado, sahod na naman. Pag, mata pag matapos mo an, pag matapos mo siguro pala tadanan, eh, dagos mo na ini.
Eh,
Iyo. Ah, para tuloy-tuloy na. Kasi ako kasi, tapos kasi tayo mag ano, mag ah, ano na tayo ng,
sinda na, sinda na magpalitada na.
oh, sila na magpalitada. So tanggalin natin itong mga uragon. Yung ano muna, siding muna para mapasingaw natin. Para pagdating ng ating Arlena, uh, kasana lang tayo kasi di naman tayo makapagsandal lang kung may naka ano pa, naka-forma pa. Kaya pasingawin na natin yung ano habang naghintay tayo ng uh, ano, tubular. Pabaklas natin kay J R.
Pabalo, patayan mo ito.
Tapos dito,
Tapos,
pagkatapos, uh, tatagan na natin to.
parugan mo na lang sa pagkapa, pagkapasok mo.
So yung mga uragon, wala pa yung hinihintay natin deliver na square tube na two by three. So ito na yung mga ginagawa nila dito. Ayan si Archie. Gagawa naman siya ng para dito, asintada na tong C R. Mag-asintada na. So nagtambak na rin tayo dito para sa pagbubusan ng flooring. So natapos niya na tong palitadahan. Itong area na to. Yung dalawa dito. Plastering. Ah. Tapos yan, si Jimmy.
Ha?
So tapos, matapos na to ngayong araw na to. Baka matapos tong kwarto. Palitada. Tapos may iwan muna yung bintana. Hintayin muna natin yung hamba para may kabit na yung mabintana dito.
Ay, bilyar pala. Sige, kuya.